Okay, this is my second last day to this company due to the contract end. Okay. So, ayan guys. Malaki na ang kanilang nagawa. Before, dun pa sila sa ilalim. Now, nag-start na sila sa may pavement. So, ayan guys. Ito yung construction dati. So, second to the last day, hindi ko na makikita. So, let's make a new video. Malaki na ang improvement since na nag-start. Nasa ibabaw na sila nagtatrabaho. Ayan guys, diba? Nakita nyo, meron na silang, ayan oh. Meron na yan. Dati sa ilalim talaga sila, nagbabackfield. Ayan, and now, napaka-busy na sila. Napaka-busy na nila. Eto dito sa may, ayan, malapit sa Polong, dito malapit sa Po Leung Kuk. Ayan, mismo opposite ng Po Leung Kuk. Sa Morrison Hill Road siya. Bale, Leighton Road, end ng Leighton Road, part ng Causeway Bay. So, ayan guys, nandito ngayon ako sa may 11th floor ng Po Leung Kuk. Ayan. Napaka-busy sila guys, oh. Yan yung lagi kong binibideo, yung mga crane, yung mga bulldozer, yung mga kung ano-anong sasakyan dyan. Ayan, hindi ko na ma-video. Kasi maglalas 2 days na ako dito. Ayan. So, siguro after siguro isang taon pa. Ito yung malaking building na. Matatapos na siguro in a year. Kasi ito, syempre matatagal pa yan guys. Marami pa silang gagawin. I'm sure malaking building ito. Kung ano man ito. Ayan. Diba? Na-premiere ko na rin siya dati. Mas clear nga lang dito sa 11th floor. Ayan.